Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy TV, sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Magandang umaga, guys. Ako, nagbabalik po si Bookchoy TV. Nandito tayo sa Cabuyao, kung saan meron po ditong bazaar. Ito mo makikita. Ngayon ang tinda nila yan eh. Ang tinda nila ay mga halaman. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Yan. Mamimili nga lang kayo kung ano yun. Yan yung marami siyang mapagpipilian. Nakakatuwa naman kasi mga mura lang siya. Mura lang. Mura lang siya, guys. Yan. Ang tawag dito, bazaar. Yan, tignan natin. Panoorin natin yung bazaar ng pwede rin pala guys ang i-bazaar yung mga halaman, ano. Ang ganda nito, yan.
Mga gulay sa pamilihan sa Pilipinas. Noong unang panahon, pinulot ang mga gulay sa ilang ng mga mangangaso at sinimulang itanim sa ilang bahagi ng mundo, marahil noong mga 10,000 bak to 7,000 bak, kung kailan naging mas agrikultural ang pamumuhay. Sa simula, itinanim ang mga halamang tumutubo sa lokalidad, ngunit sa paglipas ng panahon, dinala ng kalakalan ang mga kakaibang pananim mula sa ibang lugar na idinagdag sa mga katutubong uri. Ngayon, itinatanim ang karamihan ng gulay sa buong mundo basta pinapayagan ng klima, at maaaring tubuin ang mga pananim sa mga protektadong tagpuan sa mga lokasyon na di gaanong angkop.
150.
China ang pinakamalaking producer ng gulay, at dahil sa pandaigdigang kalakalan, maaaring bilhin ng mga consumer ang mga gulay na itinatanim sa mga malalayong bansa.
Ito, 150.
Nag-iiba ang laki ng produksyon mula sa mga maliliit na magsasaka na nagsusuplay ng mga kinakailangang pagkain ng kani-kanilang pamilya, hanggang sa mga agrinegosyo na may malalawak na ektarya ng nag-iisang uri ng pananim.
150. Eto.
Depende sa uri ng gulay na pinag-uusapan, sinusundan ang pag-aani ng pananim ng paggrado, pag-iimbak, pagpoproseso, at marketing.
Ay, talong. <laughs> Pananim. Talong. Talong, oh.
Maaaring kainin ang mga gulay ng hilaw o luto, at mahalaga ang papel nitong mga gulay sa nutrisyon ng tao, dahil mababa ang nilalamang taba at karbohidrata, habang mataas naman sa mga bitamina, mineral, at hiblang panjeta.
<laughs> Ah, may sili. Ay, hindi. Kamatis pala to. Kamatis. Ayan, oh. Pananim. Sana all.
Hinihikayat ng maraming nutrisyonista ang mga tao na kumain ng maraming prutas at gulay, 5 o higit pang porsiyon bawat araw ang kadalasang inirerekomenda. Terminolohiya.
Eto, ano to? Kasama presyo. Bonsai yun. Oh, ang dami maganda. Oh, dito yun. Kasi ano to? Ground floor.
Ground floor. Ayan. Oops, may dumaan. Yan, so yun. Second floor. Then third floor. Ito maganda eh. Diba? Ayan, maganda. Ayan, guys. Bonsai. Okay po. Lemon there, oh. Ayun, dito. Ang ganda, oh, diba? Ay, sorry. Ganda. Wow! Ang ganda. Diba? Bibili ka. Bibili ka. Gusto mo, pumunta ka dito. Oy, ano, fertilizer to? Ay, taniman. Uy, ano po? Composition, galing. O, dito ka na bumili. O, punta ka na dito, please. Ang dami. May bonsai. Oh, maganda po. 50 lang, oh. Punta ka kasi dito. Ayaw mo pa. Ayan, oh. Dali na, ano to? Tianggian? Tianggian ba to? <laughs> Bazaar. Oh, yun ang tawag doon. Bazaar. Oh, bazaar to, guys. Punta ka na. May binabazar din pala yung <laughs> halaman, no? Ayan, oh.
Ayaw, anong gagawin natin? Iwan mo.
Ito, oh, maganda. Eto, gusto mo to? Pang loob ng bahay. Oh, ito. Ito, oh, ito, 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 ito. Ah, magkano yun? Ah, may price pala. 809. Kalain mo. Ito, 809. Punta ka na. O, punta na kayo. Ayaw nyo. Ito, 350. 350. Ayan, maganda na siya eh. Itong ano, anong tato? Gumamela, 150. May price naman siya eh. Ba? Eto, 150 rin. May mga price naman na siya. Ayan, ang ganda. Ito, ang ganito, anong tawag dito? Ang tawag dyan eh. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag. Ah, 100. <laughs> Guys, 100. Saka na siya. 10 kilo. Ito, sili. Ito, sili. Ito, okra. Ito, itong part na to, mga vegetable. Kalamansi. Ah, hindi rin naman. May kalamansi, okra. Ano to? Bahay kubo. Itong part na to, bahay kubo. Bahay kubo. Tapos doon sa bandon, bahay, bahay, ano, bahay tao. <laughs> Ay, bahay, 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 bahay yan. <laughs> Ito, bahay, display sa bahay. <laughs> Oh, ganda. Punta ka dito. Oh. Eto. Eto, bahay kubo din. Oh, diba? Oh, ha? Yes. Tara na. Bye-bye na. Ah, bye-bye. Ayaw.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, pedikit padsikit.